Wala kayo mga patawad! Para kayo walang pamilya! Kakarmahin ka din!
Idol, halika! Bumaba ka!
Kakarmahin ka! Makipaglaban ka ng patasan! Kakarmahin ka! Sasabi sa'yo, kakarmahin ka!
Nagpulasa na.
Wala akong tutubusin, sir. Sir, wala akong itutubusin, sir.
Sir, ayan po.
Wala na ako kasi nahuli ako sa Alabang, sir. Sir, umihi lang man ako.
Kakain sana yan.
Hindi, umihi lang ako. Yung kasama ko kakain. Sabi naman, sir.
Yung mga nagpulasa ng mga vendors dito, ilang beses na ito napasadahan. Pero pabalik-balik lang sila.
Pati mga sariling gamit namin, pinandadala pa.
Yung trapal nila, nandun na sa school. So dito lang naka-stock yung kanilang mga gamit. So ibig sabihin, pag alis ng clearing operation, ibabalik din nila kung saan sila naabutan kanina. Magandang umaga sa inyong lahat. Ngayon ay September 30, 2024 at sa oras na 9:25 ng umaga. Nandito ngayon ang Special Operations Group ng MMDA sa pamumuno ni Sir Gabriel Go dito sa kahabaan ng Macapagal Boulevard at sakop ng Pasay. Yung doon sa una na may traffic light, yan ang kanto ng Macapagal Boulevard, saka ng Gil Puyat, saka ng Diokno Boulevard. At ngayong araw ay magsasagawa ng clearing operation dito sa mga major road dito sa lugar ng Pasay at Parañaque. Bukod sa mga illegal parking, kasama na rin yung sidewalk clearing. Kumaliwa ang team dito sa may Diokno Boulevard. Matitikitan lahat yung mga naka-illegal parking dito.
Parang na yan dyan.
Ba?
Kaya nagpalaki sa akin eh.
Murahan dahil pangit yan.
Kahit man manihawan, walang patawad!
Hoy, bossing! Ililigpit naman!
Nililigpit na nga eh! Wala kayong mga patawad! Para kayo walang pamilya! Kahit ihawan dinadala! Magagamit niyo ba yan? Kayo nagpapalamon sa amin? Naghahanap buhay ka na maayos eh! Walang mga puso! Kala mo walang mga pamilya! Walang puso naman kayo eh! Kala mo walang mga pamilya? Nililigpit na nga eh! Kukunin pa! Yung ihawan lang po, nililigpit na nga eh! Ito masyado to eh! Masyado ka mapapel! Tatay!
Maraming mga matitikitan dito. Wala pa si ate.
Bobo ka! Wala kang pamilya! Wala kang puso! Kakarmahin ka din!
Idol, halika! Bumaba ka!
Kakarmahin ka! Makipaglaban ka ng patasan!
Ililigpit na nga eh!
Kakarmahin ka! Sasabi sa'yo, kakarmahin ka! Mayabang ka! Mayabang ka!
Dito na kasi nakalagay yung kanilang mga table. Nakakupahan na yung bangketa. Ilang beses na kasi silang napagsabihan. Pabalik-balik lang.
Sasayaw-sayaw pa eh.
So, tignan natin dito sa unahan. Napagsabihan na rin ito eh. Ayon nga sa clearing operation, wala naman masama maghanap buhay. Huwag lang aakupahan itong bangketa. Dahil ang layunin ng clearing operation ay magkaroon ng maayos at malinis na lansangan. Ganon na rin ang bangketa para sa pamayanan. Yung mga sasakyan dito, natikitan lahat at andyan naman lahat yung mga may-ari or driver kaya hindi na mahahatak. Okay, diretso tayo. Ito na yung Sofitel Film Center at kumaliwa dito sa Diokno Boulevard. Ayan na yung lugar ni Diwata. Nasa oras ngayon ay malinis. So dito tayo sa kabilang side, papunta ng Mall of Asia. Nandito na ngayon ang team sa may kanto ng Macapagal Boulevard, saka nitong Seaside Road at sakop na ng Parañaque.
After ng Diokno Boulevard ay wala namang nadaan ng mga obstruction sa kalsada at sa bangketa. Kaya bumalik ang team dito sa may Macapagal Boulevard at didiretso. Macapagal Boulevard pa rin yan, pero didiretso hanggang PITX. Ito yung papunta ng Okada or ng Entertainment City. Ito naman yung papunta ng airport or ng dire-diretso na ng Skyway. Ang dami na dito sa kabila. Yung ibang team didiretso hanggang doon sa PITX. Yung iba naman mag-U-turn para matikitan nito yung mga bus. Dami oh. Ang dami. Tapos dito naman sa kabila, pagtitikitan naman ito, naka illegal parking dito. Ang laki na ng sign, oh. No parking. May parkingan yan dun sa loob. Dito pa sila sa kalsada. Ito sinasabi kong parking yan, oh. Diretso tayo, yung mga nadaanan natin, mga naka-illegal parking, matitikitan na yan. Yung mga walang driver, matotow. Ayan na yung PITX. Nakapag-U-turn na tayo. So itong lugar na ito, ilang beses na napasadahan or na-clear. So ito yung mga bus na nakaparada dito. Malinis na yung bangketa. Natanong ko yung ibang driver dito na ayaw na magpa-interview. Eh kung bakit sila dito nagpa-park. Kumakain daw sila. Sa di kalayuan na mga pinagtitikitan na bus, ito may tumirik at mahahatak na. Itong bus na ito na tumirik, dito galing at natikitan. Nung pinaalis na, dito bumigay sa gitna. Ay ayaw na umandar, kaya hahatakin na. Tuluyan na nga madadala ito sa impounding area dahil kinonsider na stalled vehicle. Ayaw na umandar. Tara, diretso tayo. After ng Macapagal Boulevard, kumana ng team dito sa may Seaside Road. At nandito na tayo ngayon sa may kanto ng Roxas Boulevard. Didiretso ang team. Yung iba, nauna na.
After ng Macapagal Boulevard at pinasadahan ng NAIA Road, nandito naman ang team sa may NAIA Avenue. Ito yung papunta ng Airport Terminal 1, yung ramp na yan. At ito yung dire-diretso ng Sucat, Parañaque. So nadaanan itong isang sasakyan na nakaharang mismo sa halos kuha niya na lahat or kuha niya na lahat ang sidewalk. Tingnan niyo yung nakakaalam na. Oh, ganyan ang papapark nila, naiiwasan yung sidewalk. Bukod tangi lang ito. At ito rin, tingnan niyo yung pagpapark. Nakaparallel. Diba? Maganda tingnan. Nandito rin mga tiga-barangay. Magmula doon sa nahatakan kanina ng kotse na kulay puti sa may tapat ng ramp ng papunta ng Airport Terminal 1. Binaybay lang itong kahabaan ng NAIA Avenue. Pagkalampas ng multinational, natatandaan nyo itong footbridge na ito na mayroong nagsusorting ng charcoal dyan sa kabila. Tapos yung mga natikitang maraming motor dito. Ito, may isang kotse rito na nakahamba lang sa sidewalk. Pabalik na tayo ngayon ng airport or northbound. Yung mga motor dyan sa ilalim ng footbridge na natikita noon, oh, wala nang naabutan na nakapark dyan. Ito palang harap nung hinatak na kotse. Ang oras ngayon ay 11 ng umaga. Magmula doon sa may nahatakang kotse, sa may NAIA Avenue, binaybay natin pabalik hanggang madaanan ulit itong airport. Wala nang obstruction, hindi katulad nung dati. At binaybay din muli itong kahabaan ng Airport Road sa may Terminal 4. At dire-diretso nga dito sa may Andrews Avenue. Ito yung papunta ng Airport Terminal 3. At nadaanan itong dalawang sasakyan na hinahatak na. Sarado itong gate. Dito sila nagpark or nagkaroon sila ng magandang pwesto para magpark.
Pero naharangan nila itong tagos ng sidewalk.
Sa inyo rin po ito. Oo. Isang kwan. Isang dalawa po yan.
Yung dalawang sasakyan na ito na nahatak na, saka yung hahatakin pa, isang may-ari. Yung kotse, dumating na may-ari. At pero naangklahan na. At andyan sa loob, nakipagtulungan na para maisampa ng maganda ang kanyang sasakyan dito sa tow truck. Sasama na lang daw yung may-ari para matubos na niya kagad ng kanyang sasakyan. Okay, tara. Iwanan na natin yan. Doon tayo galing. Nag-U-turn, tapos kakanan dito sa may tramo. Andun na yung ibang team na una na. Mahahatak na pala itong taxi rito. Oh, may sinasampa rin doon. Na, ano tawag dito? Tricycle o sidecar. Nasampa na yan. Ibababa lang yon at isi-series itong taxi. Ayan ang isi-series dito. Okay, iwanan na natin yan. Doon tayo sa unahan. Dito sa ilalim ng tulay, bago tayo lumabas ng EDSA, ito may nahatak ding isang taxi. Sa oras na 11:40 ng umaga, andito na tayo ngayon sa EDSA northbound. May natitigilan dito sa unahan. Sa mismong gas station. Nakasampa sa sidewalk. No, tatlo. Tatlo yata ito nakaparada dito. Unang mahahatak ito sa unahan at pangalawa. Dumating na yung may-ari itong huling kotse. So hindi na ito mahahatak. So ito na lang yung dalawa.
Sa oras na 11:15 ng umaga, bali walang tow truck ang dala kaninang umaga. Bali dalawa na lang itong, or huli na lang itong dalawang towing truck ang natitira dito. Ayun, yung isa umalis na pala. Pero bali 10 four-wheel drive ang nahatak dahil yung dalawang towing truck ay merong siniris na sasakyan. Katulad dito, yan ang mga sinisiris sa isang tow truck na merong karga na sa taas.